Paano nga ba mag-order ng GCash Visa card at paano ito i-link sa GCash account para magamit at makapag-withdraw na po tayo ng pera sa bangko gamit ang ating Visa card sa GCash? Kung papaano, sundan nyo lang po ito. Buksan lang po natin ang ating GCash account. Punta lang tayo sa ating profile. Dito sa ating profile, pindutin ang may linked accounts. Then piliin ang GCash card. Then mare-redirect po tayo dito. And since wala pa tayong Visa card, so dito muna tayo sa order a card, tap lang po natin. Then pindutin ang send me a card. Sa pag-order ng GCash card, kailangan meron po tayong 250 pesos na fund kasi hindi pwedeng mag-order na lang tayo na walang bayad, so kailangan na meron po tayong 250 pesos. So tap next. Then dito guys, kailangan na po nating mag-fill up. So magsisimula tayo dito sa recipient's name. Ilagay lang po natin dito yung ating pangalan, example Juan de la Cruz. Then isunod po natin yung ating phone number, ilagay lang po natin dito. Tapos dito naman tayo sa delivery address, kung saan nila i-deliver ang ating GCash card. So magsisimula tayo dito sa province. Tap lang natin itong maliit na arrow para hanapin ang ating province. Then next is, dito sa city or municipality. E-search nyo lang po dito. Pag nakita nyo na ang inyong city or municipality ay isunod po natin ang ating barangay. Tapos yung ating zip code number, kayo na po ang nakakaalam dyan. Then yung ating house number na makikita sa labas ng bahay, karaniwang nakasulat sa gate o sa dingding ng bahay, at yung ating street address. Pwede rin tayong maglagay ng ating landmark para hindi maligaw yung delivery riders, example malapit sa simbahan or malapit sa covered court. Pero optional lang naman ta, nasa sa inyo na kung maglalagay kayo or hindi. Tapos tap next. If tama lahat ang mga information dito, scroll up nyo lang at ito po yung total amount due na babayaran ninyo, ang GCash card na 185 at ang delivery fee na 65 at ang total ay 250. So tap lang po natin tong dalawang maliit na box. Then tap confirm. At mag-antay na lang po tayo kung kailan darating yung ating GCash card. If ever na natanggap nyo na yung inyong Visa card ay kailangan muna nating i-link sa ating GCash account. Pindutin po natin itong cards.
Then tap link my card, nakalagay dito na if you received your GCash card, activate it now. Tap lang po natin. Tap OK. Then dito guys, kailangan po nating maglagay ng authentication code na isi-send ni GCash through text message or magpa-pop up sa notification. Then tap submit. Then mare-redirect po tayo dito. At ito po yung fe-fill upan natin. Kunin nyo po muna ang inyong Visa card. At sa likod ng Visa card ay may card number dun. Ilagay nyo po dito yung apat na number or last 4 digits of card. Pag nailagay nyo na, dito naman tayo sa virtual account number. Nakalagay dito na enter 12-digit code found at the back of your card, so 12 lang po, wag po nating isama ang letters. Pag okay na, tap next. Then dito naman guys, kailangan po nating mag-create ng 6-digit card PIN. Then kumpirmahin dito ang 6-digit PIN. Tapos tap next. So kapag na-link or activated na inyong Visa card sa inyong GCash account ay pwede na tayong mag-withdraw ng pera sa bangko basta may nakalagay na Visa sa bangko na inyong pupuntahan, at nasa 18 pesos po yung convenience fee.